Aking Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa oras na to na puno ng pagsamba, pagpupugay, pagtitiwala. O aming Amang nasa langit, Ikaw ang aming inaasahan. O aming Amang nasa langit, nakaupo ka sa iyong trono at hawak mo ang lahat ng pangyayari sa buhay ng lahat ng tao. Tunay nga, Ikaw ay makapangyarihan, aking Panginoon. Kaya nga po ako ay patuloy na lumalapit sa inyo, araw at gabi, sapagkat alam kong ang tagumpay ay nasa iyong mga kamay. Kaya naman po, Panginoon, aking mahabagin at mapagmahal na Diyos, humaharap kami sa iyo ngayon na may pusong humihingi ng lakas at tapang. Tinatawag po namin kayo, Diyos naming banal, upang bigyan mo kami ng tapang na kailangan namin sa bawat hamon ng buhay. Sa mga oras ng kawalan at pagdududa, ituro mo po sa amin ang iyong liwanag upang malaman namin na kasama ka sa bawat hakbang na aming gagawin. Aking Ama, O Diyos na makapangyarihan, O Diyos ko, Ama ko, na laging nagmamahal sa akin, sa aming lahat. Palakasin mo po ang aming loob, O Panginoon, at palakasin ang aming pananampalataya sa iyong kapangyarihan. Tulungan mo kaming magkaroon ng lakas ng loob upang harapin ang bawat araw, ang bawat pagsubok na dumarating sa aming buhay. Huwag mo po kaming pababayaan. O Diyos, O Panginoon, O aking Ama, aming patnubay. Tulungan mo kami sa mga oras ng pagkakataon at pangangailangan. Gabayan niyo po kami sa aming mga desisyon at patnubayan mo po kami tungo sa landas ng katarungan at kabutihan. Ituro mo po sa amin ang tamang landas na aming tatahakin. At bigyan mo po kami ng lakas, lakas ng loob upang labanan ang anumang uri ng kasamaan. Panginoon, kami humihingi ng iyong tulong at patnubay. Palakasin mo nga po ang aming loob at damdamin upang harapin ang mga hamon ng buhay na may tapang at determinasyon.
Bigyan mo kami ng kahusayan at kapangyarihan upang malampasan po ang mga pagsubok na darating. O Ama, salamat po sa tagumpay ni Jesus sa krus, nang siya ay namatay sa krus at nabuhos ang kanyang dugo. O Lord, sinabi mo sa iyong banal na kasulatan sa Biblia na dahil doon kami ay may tagumpay na. Nagtagumpay si Jesus at ang kanyang tagumpay ay tagumpay namin. O Lord, tulungan mo kami na ito ay maisapamuhay namin, na kami rin ay mga tagumpay na. O Lord, hayaan mong patuloy naming maisip ang tagumpay ni Jesus at kami ay makapamuhay na may katagumpayan at may kalakasan ng loob, sapagkat alam namin na kami ay tinulungan na ni Jesus, na kami kailanman ay hindi na matatalo. Patuloy kaming magiging panalo dahil si Jesus ay nanalo na para sa amin. O Panginoon, O Panginoon, salamat po kay Jesus. Salamat po sa pagmamahal mo na ibinigay mo siya para sa amin upang maging tubos, upang maging handog, upang maging tulay tungo sa katagumpayan ng buhay. Panginoong Diyos, sa iyong pangalan, aming Ama, nagpapasalamat kami sa lahat ng biyayang ipinagkakaloob mo sa amin. Hinihiling namin ang iyong patnubay at proteksyon sa bawat sandali ng aming buhay. Salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pinakamataas na pangalan ni Jesus at sa tulong ng Espiritu Santo. Amen.